Alam mo, ang iisipin ko pag hindi ka nagsabi, may dinadaanan ka pa, may pinupuntahan ka pang iba.
Eh, wala akong pakialam. Basta magkaanak ako ulit. Animal. O bakit?
Paano ka magkaano? Hindi ka man pinatira.
Oh, mag-umuwi nga ni.
Hindi ka man pinatira kasi nga hindi ka nagsabi.
Oh. Diyos Maria. Hindi ko kayo pakainin, makita mo.
Dito dong.
Ha?
Kami kaming stock dito.
Ah, marami stock dyan. Kasalanan ko, nag-stock ako eh.
Ganon niya kami kamahal, guys. Marami kaming stock dito, hindi kami pwedeng magutom.
Scammer ka man.
Paano ko naging scammer?
Ano ba, guys? Ultimo 1,000, sisingilin pa sa akin.
Eh malamang, bakit ba?
Di. Namalengke ako, di. 3K. Yung utang ka sa akin, ah.
Siyempre.
Okay.
Inutang ko yung sa tindahan, di kaya nga sabi ko utang eh.
Di wow. Sino yung mga asawa dyan na ganyan, guys? Yung wala naman kayo inutangan tapos bigla kayo nagkaroon ng utang.
Hands up, guys. Lahat ng mga babae dyan na may asawa, wag lang yung kabit. Hands up.
Sabi, ang ganda ng kwento. Sabi niya, hindi. Ah. May utang ka pala. Ha? Saan ako nag-utang? Sabi niya, namalengke ako kanina.
Marami sila.
Tapos, gastos ko 3K. Oh, asan ang utang ko? 3K yung gasto ko, kaya bayaran mo.
Ah, pati si Dragon Lady ganun daw. Oh, bakit ba? Wala ka nang kawala kasi lahat kami dito ganun.
Kaya huwag na kayo mag-asawa, guys. Alams na.
Kaya kayo guys, tip ko sa inyo, mag-asawa na kayo.
<laughs>
No, Miss K.
Ano?
Talo talaga mga lalaki. Kaya kayo, huwag kayo magpatalo sa mga asawa nyo. Singilin nyo.
Basta hindi ako magsasabi pag umuwi ako.
Magsabi ka nga eh.
Ayoko magsabi ah.
Magsabi ka eh, paano pag wala kami dito? Paano kapag nandun kami sa ano, o nagbakasyon kami?
Ah, chamba. Ha?
Hindi ka makakatulog dito, hindi ka makakapasok.
Ay, paano si Kumare?
Hi, for your
Ha?
Ay, Monica.
Wala kang kumare dito.
Uy! Yun lang, hindi mo alam.
Ako yung naglista ng mga ninang ni Inday.
Tingin mo sa akin, walang pera. Daming hotel dyan. Oh.
Tapos itira ko iba na pag mga pokpok yun.
Oh. Hotel lang usapan, tapos pokpok na agad yung sinasabi mo.
Eh, siyempre,
Ha?
pag titira ka doon.
Oh, titira. Mali ang diskarte mo. Hindi ako ang titira, ako yung titirahin.
Eh.
Eh. Ano yung sinasabi na? Eh. Eh. Pero yummy. Eh. Thank you, sweet Monica. No?
Paano pag pokpok yun?
Hindi naman ako tanga para titira ng pokpok.
Alam mo, kapag ano, yung mga babae na pumapatol sa may asawa, pokpok na tawag doon.
Ah, hindi yun ah. Yung iba pakpak. Ha?
Wala libre. Iyo.
Ew. Malay mo, makakauwi agad ako. Ba't parang ayaw mo?
Pangit man.
Anong pangit man?
Magsabi ka nga ni.
Ayoko nga ni, ba't ako magsasabi nga ni?
Oh.
Oh. Huwag mo ginaganyan-ganyan. Pag tinanggal ko tong PK, mag-isa mo dyan.
Hmm?
Sige. Bilangan kita ng 5.
Hi, Braveheart. Ah, bakit?
Bakit ah? Oh. Hindi ko obra sa akin.
Bakit di obra?
Pag pinatay ko to, iyak ka.
Grabe ka naman sa iyak. Iyak ako dito sa live.
Tanggalin ko to.
Sipain kita, makita mo.
Oo. Tanggalin natin, guys. Hayaan natin yung win streak natin.